So, ah uh, boss, uh, good morning again. Naputol din oh, rabay na Aljo, maputol at saka marami mga tumatawag sa ating umaga. <laughs> Isa lang ang katanungan ko, meron daw bang political yes, yeah. o senate leadership change? Eh, yes, sabi on. ko naman wala ba Aljo dahil so far wala naman kumukontak kasi pag may leadership change dyan, ikaw nga parang kuan may gapangan diyan. Hmm eh dapat kagabi pa lang or ng isang araw pa lang mayroong oh, pare sama ka sa amin dito ha o ganito ganon. eh hmm. wala naman kami ni Tol Rapi nag-usap wala namang uh, nangyari wala walang tumatawag sa kanya na grupo wala rin tumatawag sa atin na grupo Ano-ano hmm. magiging direksyon ngayon na uh, Senator Erwin Boss sa uh, ng investigation sa flood control ngayon? Ito nga pag-uusapan mamaya is, is, bumitaw si Senator Ting officially mamaya siguro sa floor pag-uusapan ito ngayon ng committee in front of uh, SP, uh, Senate President Asoto Soto kung sino ipapalit po dyan at pag-itaas kung ano direksyon. Kasi, Real Joe, mm. bali tatlo-tatlo na nag-iimbestiga Merong yeah. ito nga kami, Blue Ribbon. Merong ICI na po ngayon. Eh, in Di ba, nagpapatawag uh, na sila uh, ng investigasyon. Uh, nag Nagsasabtina uh, na sila ng mga mambabatas. Tapos meron pa ang DOJ doon na base doon sa mga affidavit na isinumite po ng mga kontraktor. Nag-iimbestiga na DOJ at magpapasomo na rin sila ng mga mababata. So tatlo, tatlo na ang ahensya na gumagalaw ngayon, nag-iimbestiga. Uh -huh. Siguro naman, ewan ko, kung makalusot pa siguro na hindi matanong mahagip yung mga dapat mahagip na hindi nahahagip namin. Siguro naman pwede nang hagipin ng ibang ahensya. Pero kung ako eh, why not, di ba? Nagsabi na nga na imbitahan si Speaker Romaldes, imbitahan siya uh, Congressman Saldico oh. at uh, yung iba pa. Kaya nga lang, ang problema natin, madali magsalita ng gano'n, eh, may interparliamentary courtesy tayo, ba mm. na ito sa is a tradition. Dabaga, hindi naman batas yan, mm. pero tradition kasi yan. Siguro kailangan baguhin yung tradisyon yan. Yan ang tradition na pangit. Mm -hmm. Dapat kasi, kung congressman ka, pwede ka patawag ng Senado. kung uh, ang, ang congressman nag-investigate sa Senado, dapat pwede ka patawag doon para magpaliwanag. Magpaliwana magpaliwanag ay, as resource person. Yan ang hindi naiintindihan ng ilan natin mga kababayan, lalo na yung mga tumutulig sa netizen. Bakit daw hindi pwede imbitahan si na uh, speaker Rubualdez, dating speaker Rubualdez, Valdez, din. 1920 oh, ko oh, na may oh, oh, by Aljo. 1920 namin dating sa galit 'yan eh, okay. nung uh, hindi ba 'yun nag-people uh, nag-rally uh, nung uh, ilang linggo na nakakaraan na intindihan na siguro sa mga nagsasalita doon plus the fact is sa mga social media naglalabasan uh, wala naman tayong batas na bawal iimbitahan pero merong courtesy uh, na Tradisyon na yan. since the mm -hmm. 70s pa na pagang Congress nag-imbestiga hindi mo pwedeng patawatin imbitahan mo kung pupunta mm -hmm. pwede no kaya 'yung sinabi nga we will invite di ba ang tanong yan pupunta ba kasi pwede niyang itanggi si si, si uh, Congressman Saldico, ngayon hindi na siya congressman mm -hmm. eh pwede na pag inimbita mo hindi pa kawaan, eh, isa sa pinan na sa susunod. Parang ganoon by Aljo. Oh. So, kasi may tinatawag na interpalyam, may eh, matagal, matagal na tradisyon. Siguro, maganda rito dahil nalaman natin na may mga ganito, eh, kailangan siguro alisin na natin yung mga tradisyon-tradisyon na -tradisyon yan. Putuli hmm. na natin ngayon pa lang, pag gumawa tayo ng batas, ikangin, aid of legislation, alisin na natin yung mga ganyang klaseng sistema. Ang sentimyento kasi dito, boss, uh, Senator Erwin, ng taong bayan, gusto nilang marinig transparency ba? Kasi ang ICI, mukhang hindi ho nila isa sa publiko ang kanilang pagdinig. Ganun ang kanilang uh, We can only invite kasi by Aljo eh. Uh, we can only invite uh, former Speaker Romaldes. Uh, we can invite uh, ikang, yung mga sitting congressman. Mm. Ang uh, problema, we can, you cannot force them. Hindi mo pwede isabi na. Si Saldi ko dahil hindi na siya congressman, pwede na isabi na kung hindi niya pansinin o baliwalain lamang ang aming imbitasyon. Mm ito namang snap elections daw ni Sen. Alan na Peter Cayetano. Ano masasabi mo dun, sir? Maganda pakinggan yan. Maganda tignan. <laughs> ang problema dyan, ba, <laughs> dalawang bagay. Number one, pondo. Oh. Bilyon na naman ang gugugulin natin. Hindi pa nga tayo nakapag-eleksyon ng sa BARM. Hindi pa nga tayo kinansel na nga muna yung uh, ikang state barangay election. Papasok natin itong snap election. Pangalawa, pagre din ang lahat. Magre-resign simula sa Pangulo. Mga, Tama naman po yun. Ako, ako isang ayon actually. Mayo, I mean, presidente, vice-presidente, senador, congressman, magre-resign lahat. Sino ngayon magpapatakbo po ng bayan? Mm. Ilang buwan po yan. Mm -hmm. Kung pati ang presidente pag re-resignin ho, lahat, lahat po, pati mga mambabatas. Yan ho. Pero pinaka number one issue po dyan by Aljo, pondo. Saan na mm. naman tayo kukuha? Mm Ika nga. Eh wala pa nga tayo. May problema pa tayo sa barm election. Hindi natin ma-execute-execute. -execute. Ganon din yung uh, Ika nga, barangay at SK election. Puro lang kansila. Tapos siyempre another billion na naman ito. Nakafocus na naman tayo sa stop election. Gagasta't gagasta tayo ba Aljo yan. Mm Hindi -hmm. naman ba magpapadala ka lang, magte-print ka ng materialis, Ilang million yan? Gaano katagal na naman yan ba Aljo? Mm -hmm. So maganda tignan, maganda pakinggan. Ang problem, mm -hmm. uh, kakayanin ba? Mm -hmm. So yung dalawang problema na yan, yung yung uh, pondo, billion ang gagastusin dyan ba Aljo. Mm -hmm. mag na naman tayo. Biro mo. At saka mahaba yan Bay Aljo. Mahaba na lista niya, biro mga presidente, vice-presidente, congressman, mga senador, labing dalawa. O pati mga party list na naman, eh, sasama na naman dyan. Ang may iwan na lang, mayor, governor, yung mga LGU. Hmm. So mm ma mahaba usapin yan, Bayal Singit ko lang nga sir ha, ito bang pagbibitiyo ni Lacson sa Blue Ribbon, makabubuti o hindi sa Senado? Wala sa kanya yan by Aljo kasi uh, decision niya yan. Hindi natin pwedeng uh, pakialaman. Depende rin kung saan ka nakatingin. Kung nasa mayorya ka o sa minorya. Kung ikaw ay uh, nasa mayorya, may epekto siguro. Sa minorya, meron din. So, depende. Depende kung saan ka, saan ka nakaanib sa mga oras na ito. So, sa minority siguro, sabi naman, tama lang yan. Sige, magbitiw ka niyan. Sa mayorya, eh, parang may mga nagsasabi na hindi naman yata tama. Pagkamat eh, may mga ikang diskusyon sa mga, ikang sa lounge namin, pag may mga break, may mga diskusyon-diskusyon. Pero naayos naman kaagad. Yung nga lang siguro boysit na si senador Lacson dahil sa mga banat kaliwa't kanan na parang pinangungunahan siya sa, ang pagkaintindi ko lang Bay uh -huh. sa kanyang ginagawang investigasyon. Okay. Pero isusulo nyo pa rin, sir, ha? Hindi, hindi dapat makialam talaga ang mga mambabatas sa bidding ng mga proyekto ng pamalan. Sir, mambabatas ho kami. Hindi po kami kontraktor. Di sana, kung yung mga mambabatas niyan, ay eh, nakikialam sa bidding, eh sana, hindi na sila tumakbo ng kontraktor, ay ng kongresman uh, o senador. Hmm. Sana, nag-kontraktor nag, uh, na lamang po sila, di po ba? O sana naging engineer na lang sila, yun ang hiningi nila, pumasok sila sa DPWH, magpa-appoint. Eh bakit mo papasukin pa yung kontrata-kontrata niya at magbibiding-biding by Aljo? Mm -hmm. Yan -hmm. Diyan ang kakaproblema eh, di ba? Kasi kaya nga insert, nag-insert, kaliwat kano na ng insertion, flood control, dahil hindi naman talagang specific nakalagay doon yung mga costing, sa ang barangay, basta ilagay lang flood control, care of congressman ganito, sa ganitong district. Wala na eh. Dapat siguro ang pinakamaganda dyan kung meron man ay ilagay, eskwelahan ito, school building for uh, public elementary school building in barangay ganito ganon, uh, 12 classrooms, di ba? Specific dapat o ospital, uh, uh, district hospital in munisipyo ganito ganon. Dapat nakalagay Balaljo para makita ng mga tao at nakalagay yung pangalan mo doon through the effort, tama po yun, through the effort of congressman para makita, pag hindi tapos ay, ah, ikaw, congressman na ah, ikaw, senador, hindi mo tinapos itong contract. Pati yung kontraktor, nakalagay din doon. Hmm. Uh, contractor, kung sino nakalagay diyan, 1, 2, 3 construction, para kung mag 1, 2, 3 sa proyekto, huli ka agad siya, di ba? Dapat nakalagay yung mga ganun, yung mga karatula, hindi yung completion date, amount, yun lang makikita mo eh. Hindi mo makikita kung sino sponsor. Dapat nakalagay doon, I sponsored by congressman ganito from the people's money. Di ba, Bayaljo? Dapat Ama. ganun. Okay. Nagkakay salamat, uh, boss. Senator Erwin Tulfo. Ingat po. Okay. Thank you, boss. Thank you. Good morning! Chairman Games and Amusement uh, and Social Justice and